Hindi mo Pilipinas.
Ito, talawin eh. Ito yung sinasabi sa hula, natuloy din. Ayun, oh.
Di ba? Ganda. What's up guys? Nandito kami ngayon, Padampalit. Natuloy din! Natuloy din! Kaso yung isa naming demonyong tropa, hindi natuloy.
May pasok.
Papa-absent namin, ayaw umabsent. Alright. May mga mapagpaparkingan naman dyan. Sa loob.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Natuloy din. Hello. Ay, wala pang kanin. Baka dyan may kanin. Alright.
Tama na ako. Yun na, nandito kami sa Dampalit. <laughs> May dala kami pinggan, oh. Bumili pa kami ng ano, kanin. Saan tayo?
Dito, dito. Hindi na tayo aakyat sa pinakataas na taas.
Hindi tayo akyat.
Hindi na, sobrang taas nun.
Ang ganda umakyat tayo din eh.
Pinakataas na taas?
Oo.
Bo, sobrang taas nun.
Okay lang yun.
Diyan kasi may maganda na dyan.
Dapat pala nagtsinelas ako.
Sabi ko sa'yo eh.
Hindi ka, nagdala ako ng tsinelas dapat pala.
Gulat ko eh, nakasapatos ka eh.
O O T D ang puta. <laughs>
First time mo lang ba dito?
Oo.
Kaya pala.
Kaya hindi ko alam to eh.
Kaya pala formado ang tropa natin dyan.
Yan, sa tropa namin dyan nagtatrabaho, masyado mong sinipagan eh. Tingnan mo kami.
Masyado magsipag, ayaw umabsent eh.
Tingnan mo kami, absent. Absent talaga, absent.
Rest day, rest day na eh, pag may time.
Oo. Pag tinanggal ka, saka ka iiyak. Pero habang di ka tinatanggal, umabsent ka lang.
Oo. Yo.
<laughs> Okay, inang yan.
Kami pa natin manok.
<laughs> Di ba piso lang yung manok eh, no?
Kami nga pa iba yata ang ano.
Saan tayo?
Ayun dyan, loob. Pati yung sinasabi ko sa'yo sobrang taas.
Alin?
Ayun dyan.
Akyat tayo dito?
Hindi, hindi na tayo dyan.
Yan tayo pumunta.
Dito tayo kasi may maganda rin dito eh.
Eh. Dito kami sa may maganda yan.
May nadulas. Tangina na, malas.
Pag ganito yan, ito, hindi ko alam kung paano nila nailipat yan dyan.
Ano yan nung siguro <laughs> buha.
Kaya dito na mag-entrance. Sakto, wala pa naman tayong ligo ngayon. Kaya dito na tayo maliligo. At shoutout nga pala sa bebe ko dyan.
Yo. <laughs>
Na nag-aaral ng mabuti. Yun na.
Tanga, galit sa'yo ah.
Kaya nga eh, galit nga sa akin eh.
<laughs> Kawawa.
Montage.
Sukal oh.
Ganda. Walang katao-tao, tayo lang dalawa.
Tayo, dedate kami dito ah. Magbebembangan kami. <laughs>
Ang bahan tayo dalawa dito. Oh, sarap oh.
Sarap oh.
Walang iba, tayo ngayon na maghahawak.
Tapos nga eh,
Ito, mamontage mo ganito. <laughs>
eh forman forma. Naka-video ka ba?
Pormadong pormado yung tropa natin eh.
Naka-video ka?
Lugi tayo, oo.
Forma, tanga na, putik na yung sapatos.
<laughs> Gusto mo yan, ha? Ay, malapit tayo. Dami palang cottage dito. Ayun na, guys.
Nagsisiritan pa oh.
May nagsisiritan pa din. Sarap. Ganda.
Ah.
Di natin alam kung may tao pa. May tao na.
Dapat pala nagyapak na lang ako doon.
Dapat nga. Pero okay lang yan. Nandito na tayo eh. Yun oh.
Yun oh.
Ganda. Pero mas maganda pa rin talaga sa pinuntahan namin.
Saan?
Sa Taytay Rizal.
Oh, maganda talaga doon.
Doon sa ano, tang ina, ang ganda talaga doon. Lamig ng tubig ah. Sarap. Doon tayo sa taas oh. Doon oh. Nabasa na ako. Woo! Pakyat din. Ganda guys oh. Uy! Food trip!
Yes, food trip.
Ang ina, tara dito tayo.
Sunog pa.
Sunog pa.
Ay, may bayad yung cottage.
Ha?
May bayad yung cottage.
Sana.
Babayaran yan?
Pero, di na natin ito babayaran kasi, uy! Alright, nandito na tayo.
Narating din! Sa wakas!
Yes! Taas na!
Okay, na narating din! <laughs> Yung isang demonyo, wala!
Sarap oh! May inuman pa oh!
Oh, may kinom tayo.
Gagi, ang sarap nga dito.
Pwede ba dito?
Oh!
Oh, may bayad.
Wala, wala tong bayad. Kasi, di rin naman ganun karaming tao dito. Ganda oh. Dito tayo para masipat natin ang isa.
Ganda. Ganda ng Ganda.
Ganda. Solid guys. Ano? Tayo magpapatrip muna.
Trip muna tayo. Ito na.
Trip daw muna tayo. Ano tayo? Tawag doon?
Time lapse.
Oo, sa time lapse tayo. <laughs> Bye-bye. three, two, one.